Ayan. May bagong lipat na mga borders dito sa bahay. Ayan yung mga gamit nila, karambola. Bigla silang lumipat kagabi dito. Ayan tuloy.
Ano ba yan si Ronggo?
Napasok kami ng magnanakaw kasi
Binigyan niya ng pagkain ng pusa yung aso ko.
nak nakalimutan ni... Ayan, sige Bo. Kalimutan niyang ilak yung ano. Hi ka naman dyan, Gibo. <laughs> Kalimutan niyang ilak guys yung pintuan.
Kaya, ayun.
Nasalisihan kami, pinasok ako. Buti na lang. Thanks God.
Hindi lang.
Hindi nila ako sinaktan, ni-rape. Kinuha lang nila yung mga importanteng gamit ko. Yung mga gold at saka mga identification ko dito. Pero sa awa ng Diyos, ang bilis ng aksyon ng mga
Pulis.
Kailangan ulit.
pulis dito guys.
Kailangan ulit na ba?
Nahuli nila kaagad yung mga ano.
Saka na lang. Yan, may, may ano sa tita mo doon. Isip-isip mo muna.
Kasi ibininta kaagad yung mga gold. Ang bilis. Iniimbestigahan pa lang ako ng pulis eh. Yung ibang mga pulis.
Oh, dito na ako matulog.
Gumano na kaagad, umaksyon na, naghanap na.
Dito na matulog.
Habang kinukuha yung statement ko, mamaya-maya, pinapakita na sa akin kung yun na yung mga gold ko. Ay, sana guys, maibalik yung gold ko. Ayan, tignan mo naman yung gamit nitong mga bagong lipat. Ayan guys, oh. Diyos ko, totoo yung sinasabi nung pari na ano, na kahit saan daw pumunta eh, halos wala na masiksikan yung paa kasi tayo mga Pilipina, ipon ng ipon. Ayan si Sister Latipa. Latipa nga ba? <laughs>
Oo. Sister Lux.
Yan guys, ang hirap ng mag-move. Ayan. Diyos ko guys. Look. Ano niya ang sister.
This is our life in abroad.
Ay, nako. Thank you Lord. Kasi kahit na sobrang stress ngayon maghapon kasi galing ako sa police station para mag-report sa nangyari. Kasi ganito ang nangyari sa bahay ko guys. Gawa nga ng biglang pinaalis kasi sila dun sa tinira nila. Kaya, yan. Nagkarambula kaming wala sa oras kagabi. Sa karambula nila. Nanakawan tuloy ako.
Kasi yung yung pintuan kasi nitong kwarto ko guys is hindi pa siya na-fix dahil bagong lipat lang kami dito sa kinuha kong flat. Ayan. Dito guys nakalagay yung mga mga relo, yung mga mamahaling mga shades ng kapatid ko. Lahat guys nakuha. Nakuha lahat. Ang daming ano, yung mga original na mga Prada na mga ano ng kapatid ko. Nakuha kasi pasok lang sila eh, ganyan lang, kurtina lang muna kasi. Kasi sa Friday pa sana palalagyan to ng pintuan. Eh, ayun. Pagising ko kanina umaga, nagulat ako kasi yung bag ko is nandun na sa labas na dito ko nilagay yung kagabi dito. Dito yan, dyan yung, yung bed ko. Nagkarambula kami kaninang ano kasi nga nawawala na lahat. Dito yung, ito yung bag ko nandito. Ayan, dyan siya. Dito naman ako nakahiga sa kama ko. Ewan kung paano nila ano, paano nila na nakita dyan yung bag at alam nila kung saan kinuha yung gold. Ay, sana maibalik yung gold ko. Kasi naano na ng pulis kung saan shop nila ibinenta. Eh, sabi naman ng pulis kanina na maibabalik daw yun. Kasi nga siyempre nakaw. Ang galing ng mga pulis dito. Bilis ng aksyon nila. Parang wala pang thirty minutes pag-report ko. Habang kinukuha yung statement ko, mamaya mayroon na isang pulis na lumapit. Thank you sa mga ano, pulis talaga. Bilis ng aksyon nila. Nakuha lahat yung mga gold, yung mga pera ko, yung mga national I D ko dito. Lahat kinuha nila. Hindi ko na lang na-mention dun sa pulis yung mga ano guys. Kasi parang natakot na rin ako kanina yung mga Gucci na mga ano ng kapatid ko dito. Kasi nga, parang hindi sila naniniwala sa akin sa sinasabi ko na ano, na nanakawan ako. Parang inaano nila ako na nawala ko lang yung mga gold ko. Sabi ko hindi talaga pwedeng nawala kasi nga kagabi bago ako matulog ten o'clock. Talagang binuksan ko yung bag ko kasi kumuha ako dyan ng napkin sa loob ng bag na yan. Tapos yung mga identification ko, nadala lahat. Pati yung cellphone ng ate ko. Ayan yung aking kapatid. Ayan guys. Kaya lesson na rin yung dapat talaga pagsasarado lagi ng pintuan kasi di mo lang alam. Talaga palang mga sa hirap na siguro ng buhay ngayon, mahigpit ang pangangailangan ang tao.
Ay, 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 ay. Sexy naman ni Sister Diana.
Ang cute naman ito. Oh, lambot higaan.
Oh, pwede na ditong mahiga si ate. Doon yung isa, si Gabo. Ano yan, pang Christmas?
Haba, oh.
Naku, saan mo na yan isasakpak sa Pilipinas? Ipaikot mo talaga sa buong ano na yan. Ayan guys.
Kaya yung silang pan.
Nag-unboxing sila sa mga gamit nila.
Hindi. Yung, yung atin nandun sa taas.
Ano yun, te?
Andun pa. Yung ceiling fan namin.
Ano yan, vacuum?
Hindi. Oo. Huwag mo isaksak yan. At sinaksak ko nag, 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 ano, nag-sure.
Naku, huwag kang mag-ano kay mag-short tayo. Lagi yan ang nangyayari ditong problema eh. Yung ano ni ano doon, oh, natanggal yung ganyan niya.
Pwede, pwede pa ito ha. Kaya lang yung pagsaksakan. Lagay mo muna dyan akong mag-ano.
Delikado yan na. Kay, doon si ano, oh.
Ito mo.
Pag,
Ito, ito lang ang palitan natin. Ako magpalit. Ako ang electrician.
siguraduhin mo lang electrician ka dyan, ha. Kay imbis ma...
Hmm. Sige na yung ano, ceiling fan yan. Ay, ano, wall. Eh, ano, labas mo. Ayusin na nga natin iyan, ikot-ikot niyan. Mag, ano tayo, mm, vacuum. Asan na yung, ano nito?
Ay, Diyos ko.
Sa pagkarating na.
Guys, ewan ko kung paano magkasya.
Hindi na rin ako. Tupi ng damit.
May pasok tayo bukas. Anong oras tayo, alis? eight thirty. Sabay na ako.
Nine ang pasok ko. Sino ang may suka?
Okay, guys. Hanggang dito na lang muna tayo.
Nakakamagkano ka naman dyan?
Thank you for watching. Bago-bago pa ako, te.
Ay.
Si ate, ah, sumasahod na si ate.
Ano?
Si ate, sumasahod na siya. Sumasahod na siya ng two hundred dollars minsan.
Ito si Gabo, yun ang sasabihin ko sa kanya eh. Hindi lang ginagawa niya. Laro-laro na.